What's up mga YouTube? Jack Atanasio na naman at may bago na naman tayong video. Ngayon mga kaibigan, punta tayo sa ibang bansa. Alam ko na curious kayo, di ba? Alamin natin kung ano ang meron sila na wala sa iba. Sa dami ng bansa sa mundo, may ilan talagang angat pagdating sa yaman. Hindi lang basta yaman to, kundi yung sobrang yaman pang world class. Kaya kapit lang mga kaibigan, narito ang limang pinakamayamang bansa sa buong mundo at ang kanilang mga sikreto. Tara, ilutsulamvaman. Una, ang United States of America. Kilala ang bansang ito sa kanilang malakas na ekonomiya at siyempre tahanan ng American Dream. Pero bakit sila sobrang yaman? Una, malakas ang kanilang pagiging negosyante. Maraming matatagumpay na negosyo at imbensyon ang nagsimula U S tulad ng Apple, Microsoft, Amazon at marami pang iba. Malakas din sila sa teknolohiya at paggawa ng mga bagong bagay. Sila ang nagpasimula ng mga malalaking kumpanya ng teknolohiya. At siyempre, hindi mawawala ang Hollywood. Ang industriya ng pelikula sa U S ay sikat sa buong mundo, kumikita ng bilyon-bilyong dolyar bawat taon. Kaya nasa Amerika, negosyo, teknolohiya, pelikula, ang sikreto para sa isang mayamang bansa. Sunod, punta naman tayo sa silangan sa lupain ng Dragon, ang China. Ngayon, kilala ang China sa kanilang mabilis na pagunlad ng ekonomiya. Mula sa pagsasaka, sila ay naging sentro ng paggawa ng mga produkto sa buong mundo. Isa sa mga sikreto ng China, ang kanilang malaking populasyon. Mahigit isang bilyon at apat na raang milyon ang kanilang mga tao, kaya marami silang manggagawa at malaki ang kanilang merkado. Malaki rin ang kanilang ipinuhunan sa infrastruktura at teknolohiya, kaya sila ay isa sa mga pangunahing kalahok sa pandaigdigang kalakalan. At siyempre, hindi rin pahuhuli ang China pagdating sa teknolohiya. Mayroon na silang ilan sa mga pinakamalaking kumpanya ng teknolohiya sa mundo, kaya abangan ang China dahil patuloy pa ang kanilang pag-angat. Mula China, punta naman tayo sa lupain ng sumisikat na araw, ang Japan. Kilala ang Japan sa kanilang makabagong teknolohiya, dekalidad na mga produkto at kakaibang kultura. Isa sa mga dahilan kung bakit mayaman ang Japan ay ang kanilang kasipagan. Kilala sila sa kanilang disiplina, kahusayan at dedikasyon sa kalidad. Nangunguna rin sila sa makabagong teknolohiya, kasama ang mga kumpanya tulad ng Sony, Toyota at Nintendo na kilala sa buong mundo. At siyempre, hindi natin makakalimutan ang anime at manga. Sikat sa buong mundo ang kulturang pop ng Japan na may milyon-milyong tagahanga. Kaya, mula sa mga kotse hanggang sa electronics hanggang sa entertainment, ang Japan ay tunay na malakas ang ekonomiya.
Sunod, punta naman tayo sa puso ng Europa, ang Germany. Kilala ang Germany sa kanilang mahusay na inhenyeriya, dekalidad na mga produkto at malakas na ekonomiya. Isa sa mga sikreto ng Germany? Ang kanilang pagtutok sa edukasyon at mga bihasang manggagawa. Mayroon silang mga mahuhusay na manggagawa at isang matibay na tradisyon ng mga programa sa pag-aaral ng trabaho. Nangunguna rin ang Germany sa renewable energy at sustainable development. At siyempre, sino ang makakalimot sa mga kotseng Aleman? Mula B M W hanggang Mercedes-Benz hanggang Audi, kilala ang mga kotseng Aleman sa kanilang kalidad at performance. Kaya dahil sa mahusay na manggagawa, makabagong mga industriya at pangako sa sustainability, ang Germany ay tunay na malakas ang ekonomiya. At panghuli, tawid tayo ng English Channel papunta sa United Kingdom. Kilala ang U K sa kanilang mayamang kasaysayan, mga sikat na unibersidad, at siyempre, ang royal family. Isa sa mga dahilan kung bakit mayaman ang U K, ang kanilang malakas na sektor sa pinansya. Ang London ay isang pandaigdigang sentro ng pananalapi na umaakit ng mga negosyo at mamumuhunan mula sa buong mundo. Mayroon din silang ilan sa mga pinakamatanda at pinakasikat na unibersidad sa mundo tulad ng Oxford at Cambridge. At siyempre, sino ang makakalimot sa kulturang pop ng British? Mula sa The Beatles hanggang Harry Potter hanggang Adele, ang musika, pelikula at literatura ng British ay may mga tagahanga sa buong mundo. Kaya, dahil sa malakas na sektor ng pananalapi, mga sikat na unibersidad at masiglang kultura, ang U K ay nananatiling isang mahalagang manlalaro sa pandaigdigang entablado. At yan ang limang pinakamayamang bansa sa buong mundo at ang kanilang mga sikreto. Mula sa malalakas na ekonomiya hanggang sa makabagong teknolohiya hanggang sa mayayamang kultura, nasa mga bansang ito na ang lahat. Siyempre, marami pang ibang bagay na nakakatulong sa yaman ng isang bansa tulad ng likas na yaman, katagan ng politika at lokasyon. Pero isang bagay ang sigurado, ang sipag, pagiging makabago at kaunting swerte ay malaking tulong. Iyan ang limang pinakamayamang bansa sa buong mundo at ang kanilang mga sikreto. Ano sa tingin niyo ang susunod na bansa na magiging pinakamayaman? I-comment niyo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Kita-kits sa susunod na video. Peace out.